Kanina.
Bigyan mo ng sahog. Sabi mo, ito lahat ng pinamili natin. Ta, abonado pa ako. <laughs>
Ay, mabili tayo sahog. Mahal doon.
Diyan o, diyan o. Dito to.
Ito, mahal doon. Hindi mo nakita, lumihis.
Yan na yun.
Oo.
Tumama yun eh. Tumama. Ate, tumama yun.
Sabay nga kami dito.
Oo.
Oh, yun.
Baka sumakay na.
Anong pang sahog dyan? Paksiw.
Ito. Yan. Tapos ano, to.
Lalagyan natin diretso na yan.
Oh, paksiw to. Diretso na to paksiw.
Bukas yan.
Oh, pambukas.
Bawang ano?
Hmm. Hindi daw binalikan to, di ba?
Paksiw, bawang. Oh, binigay. Kanina lang. Oh.
Kahapon pa daw to eh.
Hindi, kanina daw.
Dalawa rice cooker para sa kanin para
Nilagay na sa freezer.
kami siya ngay kakatok
Oh, laki na luya. Hindi ba ganito yung ano, paksiw?
Suka.
Hindi no?
Kamatis, lalagyan mo kamatis ng paksiw, di ba panis yan?
Hindi, tinula to eh.
Ha?
Tinula ito sa paksiw.
Okay na yan, okay na yan. Tapos luya, ito.
Ito tinula. Ito malaki.
Hmm. Okay na yan. Ito guys, oh. Bumili kami na ano.
Tanglad.
Uy, tanglad oh. Pampaksiw yan? O ano, sabaw.
Tinula.
<laughs>
Ito pa oh.
Suka. Suka.
Tapos ano?
Magic.
Magic sarap. Magic sarap. Tapos asin. Tapos tinola. Tinola to. Oh, ito tinola.
Hmm.
Lalagyan natin ng ito, tinola.
Hmm.
Lagyan natin ng talong, paksiw.
O sige, bahala ka dyan. Eh, sa atin dalawa lang to, no?
Oh shit, not good.
Libre yan eh, no? Libre eh, no? Wala, walang kakain yan eh, no?
Paksiw to. Suka. Luya.
Libre mo, lagay nila sa freezer, di daw binalikan. Ano ba to?
Ganito.
Ay, parehas lang. Paksiw nga, masarap yan.
sixty, sixty-five,
Hmm, okay na, okay na. Tara, tara, tara.
Pamasko pa to, ya.
<laughs>
one hundred eight kuya. one hundred eight lahat.
Oh, sige, sige.
one hundred eight. Oh, barya ko.
Ricardo, one hundred eight. Grabe. Tara. Tapos na ang ano, uwi na tayo.